Sa isang madilim at liblib na kagubatan, natagpuan ang isang babae na duguan at sugatan. Siya ay tinangay at dinala sa isang kubo, kung saan maraming tao ang naghihintay, tila may malalim at misteryosong ritual na nagaganap. Nakagapos siya sa isang kahoy na poste sa basement, hindi makagalaw, habang ang grupo ng mga tao ay nagtipon sa kanyang paligid. Ang mga taong ito ay hindi ordinaryo, marami sa kanila ang mukhang tagapagsagawa ng mga sinaunang ritual, at isa sa kanila ay si Harold, ang ama ng batang babae. Sa gitna ng kanilang pagsasagawa ng ritual, unti-unting nagsalita ang bata. Ngunit ang mga salitang lumabas mula sa kanyang bibig ay hindi na kanya, halatang isang masamang espiritu ang kumokontrol sa kanyang katawan. Habang dumadaloy ang mga mabibigat at nakakakilabot na mga salita mula sa kanyang bibig, napagtanto ni Harold na ang kanyang anak ay sinapian ng isang demonyo. Puno ng sakit at pighati, gumawa siya ng isang desisyon na walang sinumang magulang ang gugustuhing gawin. Kinailangan niyang patayin ang kanyang anak upang mapigilan ang demonyong sumakop sa kanyang katawan. Sa desperasyon, siya'y kumuha ng gasolina, ibinuhos sa katawan ng kanyang anak, at sinilaban ito ng buhay. Habang ang apoy ay nilalamon ang katawan ng batang babae, binaril niya ito ng shotgun upang tuluyan ng mapatigil ang halimaw na nagkukubli sa loob niya. Matapos ang kahindik-hindik na pangyayaring ito, ang pelikula ay lumipat sa isang bagong grupo ng mga karakter. Sina Mia, ang kanyang kapatid na si David, ang kanyang kasintahan na si Natalie, at ang kanilang mga kaibigang sina Eric at Olivia, ay naglakbay patungo sa isang lumang kubo na matatagpuan sa gitna ng kagubatan. Ang kanilang dahilan sa pagpunta rito ay hindi para sa kasiyahan, kundi upang tulungan si Mia. Siya ay dumaranas ng matinding adiksyon sa droga, at dahil dito, dumating siya sa punto ng kanyang buhay kung saan siya'y muntik nang mamatay. Nagdesisyon ang grupo na manatili sa kubo upang tulungan si Mia na makalaya mula sa kanyang bisyo. Umaasa na ang pagiging malayo sa tukso ng lungsod ay makakatulong sa kanyang detox. Pagdating nila sa kubo, may kakaiba silang napansin, isang masangsang na amoy ang bumabalot sa paligid, tila nagmumula sa ilalim ng sahig ng kubo. Nagdesisyon silang hanapin ang pinagmumulan ng amoy at natuklasan nila ang isang lihim na cellar. Ang mga natagpuan nila sa loob ay labis na nakakagimbal, mga bulok na bangkay ng hayop, isang lumang shotgun, at isang kakaibang aklat na tila may misteryosong kapangyarihan. Ang aklat na ito ay tinatawag na Naturom Demonto, isang sinaunang Sumerian na bersyon ng Book of the Dead.
Sa kabila ng mga babala na nakasulat sa loob ng mga pahina ng aklat, hindi napigilan ni Eric ang kanyang kuryosidad. Binasa niya ng malakas ang isang nakasulat na orasyon, at sa kanyang pagbasa, hindi niya alam na naipatawag na pala niya ang isang demonyong espiritu na natutulog sa paligid. Matapos basahin ni Eric ang mga nakasulat, nagsimulang mabagabag si Mia. Ang kanyang katawan ay unti-unting kinakain ng presensya ng isang hindi maipaliwanag na puwersa. Hindi mapakali, nakiusap siya sa kanyang mga kaibigan na umalis na sila at lisanin ang lugar. Ngunit hindi pinakinggan ng grupo ang kanyang pakiusap. Inakala nilang ang kanyang takot at kalituhan ay bahagi lamang ng kanyang withdrawal symptoms mula sa droga. Dahil sa kanilang kasunduan na tulungan siya sa kanyang detox, nanatili sila sa kubo sa kabila ng mga kakaibang pangyayari. Habang lumalala ang kalagayan ni Mia, sinimulan niyang makakita ng mga nakakakilabot na bagay, mga demonyong anino na sumusunod sa kanya. Bagamat sinubukan niyang balaan si David tungkol dito, hindi siya pinaniwalaan. Inakala ng grupo na ang kanyang mga sinasabi ay bunga lamang ng kanyang adiksyon na ginagamit niyang dahilan upang takasan ang detox. Sa oras na ito, sinapian na si Mia ng demonyo na kanilang naipatawag mula sa Naturom Demonto. Minsang nakita ni David na pinatay ni Mia ang kanyang alagang aso, isang senyales na hindi na ito ang Mia na kilala nila. Sa isang malagim na eksena, pumasok si Mia sa banyo at isinilid ang kanyang mukha sa ilalim ng umaagos na tubig mula sa shower, na nagiging sobrang init. Nagsimula nang matupad ang mga propesya mula sa aklat na naglalarawan ng walang pag-asang kapalaran para sa kanilang lahat. Sa desperasyon, dinala ni David si Mia palabas ng kubo upang isugod sa ospital, ngunit binara ng pagbaha ang mga daanan. Wala silang paraan upang makalabas. Dito na nagsimula ang kanilang matinding kalbaryo. Mabilis na nawalan ng kontrol si Mia sa kanyang sarili, at sa ilalim ng kapangyarihan ng demonyo, binaril niya si David gamit ang shotgun, tinamaan ang kanyang braso. Habang lumalalim ang pagkakasapi ng demonyo kay Mia, sinapian din nito sina Olivia at Natalie, isa-isa nilang nawawala ang kanilang pagkatao. Si Olivia, na isa sa mga pinakamalapit kay Mia, ay biglang naging marahas at sinaksak si Eric gamit ang isang matalim na bagay. Habang umiigting ang laban, ginamit ni Eric ang isang basag na piraso ng lababo upang tuluyan ng patayin si Olivia sa pamamagitan ng pagbagsak ng piraso sa kanyang ulo. Samantala, si Natalie ay sinapian din ng demonyo at ginamit ang nail gun upang barilin ng maraming beses si Eric. Wala na si Natalie, sinapian na siya ng buo ng demonyo. Nagpatuloy pa din ang pag-atake ni Natalie kay Eric. Kaya't minabuti ni David na kunin ang shotgun at barilin na si Natalie.
Hindi nagtagal, nagdesisyon si David na patayin si Mia upang tapusin ang sumpa. Ayon sa Naturom Demonto, may isang propesya na kailangan ng demonyo, na tinatawag na Taker of Souls, na makuha ang limang kaluluwa upang maipatawag ang isang nilalang mula sa impyerno na kilala bilang Abomination. Si Mia ang pangunahing instrumento ng demonyo upang maisakatuparan ang layunin nitong ito. Upang mapalaya si Mia, kailangang patayin siya sa tatlong paraan: sunugin, ilibing ng buhay, o putulin ang kanyang katawan. Nagdesisyon si David na ilibing si Mia ng buhay. Ginamit niya ang kanyang lakas ng loob, bagamat puno ng emosyonal na sakit. Naalala niya ang mga alaala ng kanilang kabataan, partikular ang lalabay na kanilang madalas kantahin. Pumasok siya sa cellar, dala ang mga pampakalma, ngunit inatake siya ni Mia bago tuluyang mailigtas ni Eric. Sa huli, si Eric ay namatay mula sa kanyang mga sugat. Ginapos ni David si Mia at inilibing sa lupa. Matapos mamatay si Mia, hinukay ni David ang kanyang katawan at ginamit ang isang improvised defibrillator upang buhayin siya, tuluyan nang napalaya mula sa pagkakasapi. Pagbalik sa kubo, nabigla si David nang makita na si Eric, na matagal nang patay, ay muling bumangon, ngunit siya ay sinapian na ng demonyo. Matinding sugat ang natamo ni David mula sa labanang ito. Binigyan niya ng susi ng kotse si Mia at sinabihan siyang umalis na. Sa huling pagkakataon, binaril ni David ang mga tangke ng gasolina sa kubo, dahilan upang lamunin ng apoy ang buong gusali, kasamang namatay sina David at Eric. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang sumpa ng Naturom Demonto. Mula sa labas ng kubo, nagsimula ang huling yugto ng propesiya. Isang malakas na ulan ng dugo ang bumuhos mula sa langit. Mula sa ilalim ng lupa, lumitaw ang nilalang na tinatawag na Abomination. Sa kanyang kakaibang anyo, inumpisahan nitong habulin si Mia. Walang takas si Mia sa malagim na nilalang na ito. Sa desperasyon, napilitang putulin ni Mia ang kanyang sariling kamay matapos itong maipit sa ilalim ng sasakyan ni David. Kahit na nasa sukdulan na ng kanyang lakas, nagawa niyang patayin ang Abomination gamit ang isang chainsaw. Ang katawan ng nilalang ay bumalik sa lupa, tila isinara muli ang pintuan patungo sa impyerno. Pagkatapos ng lahat ng ito, tumigil na ang ulan ng dugo at sumikat ang araw.
Sugatan ngunit buhay, si Mia ay naglakad palayo mula sa kubo. Habang lumalayo siya, hindi niya namalayan na ang Naturom Demonto ay nakahiga pa rin sa lupa, naghihintay lamang ng susunod na biktima upang muling magising. At dito nagtatapos ang kwento ng pelikula. Sana ay nagustuhan nyo. Huwag kalimutan na i-share, like, subscribe at i-hit ang bell icon ng ating YouTube channel para lagi tayong updated sa mga susunod na movie recap. Maraming salamat!